Ayun, magandang hapon sa inyo guys. Ayan, natapos na naman yung ano, isang buong araw natin. So ayan, today is January twenty-two, twenty twenty-five. Ayan. Marami nagse-celebrate ngayong January twenty twenty-two at isa na kami doon. <laughs> So ayan, umilaw na yung mga ilaw dito sa tabi ng kalsada. Ayun. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Ayan. Baka kasi wala na tayo masyadong time para i-vlog to. Kaya ayan, binidyo ko na ngayon. Yan pa lang naman eh. Napakaganda ng sunset. Ayan o, shoutout sa inyong lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, pauwi na tayo ngayon. Magbibihis lang, tapos uwi na tayo ng Upper Santa Cruz. Ayan, ganito ang sitwasyon dito araw-araw. Tuwing hapon tsaka umaga. Basta nag-rush hour, ganito ang sitwasyon dito. So ayun, pipila din tayo para makalusot sa tulay. Ayun, tara. Medyo malalim na dito sa kabila. Kaya sa mga hindi kabisado ang daan dito, mag-ingat na lang kayo. Ayun, ang ganda ng sunset to. Ayun, sana kita niyo yan guys. Napakaganda. So yun, maganda naman pala yung output nitong ano, uh, video ng camera natin. So ayan. Babalik na tayo sa pagbarabarangay, tapos ito yung gagamitin natin. Shoutout kay Boss Martin Bogs Bukagaw. <laughs> May huli nga pala kanina, L T O. So ngayon, siguro umuwi na yung mga taga-L T O kaya marami na ulit nakalusot ng mga nakamotor. So ayan, uwi na rin tayo. Uwi tayo sa Argo. So ayun lang guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Pinakita ko lang naman sa inyo yung ano, mga ilaw-ilaw sa kalsada. <laughs> Kasi baka wala na tayong time para mag-vlog patungkol doon. So ayan, muli, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. At shoutout po sa inyong lahat. Kita-kits na lang tayo sa next vlog. Peace out.